Naiwasan natin sa mga paaralan o naiwasan yung pangyayari dyan sa Nueva Ecija kung ang gwardiya ay nagpatupad ng istriktong no I D, no entry policy.
Yes. Yes, yes, yes.
Tama po, tama po.
Oo. At dapat,
Yan
Totoo po.
mm,
naman po talaga naman dapat ano, ah, dapat stricto po ang mga guards natin sa ganong polisiya. Protocol po kasi yan eh, no I D, ah,
no entry.
No entry.
Mhm.
no entry policy. Especially po dyan, no, dapat ah, ah, alam naman natin na sa mga public schools, eh, sobrang dami talaga ng mga estudyante, pero dapat talaga po, ah, di, dapat vigilant sila, ah, lalo na sa mga aksyon ng mga bata.
Ang tanong dyan ay kung nai-issue ba ng uh, nai-issue agad-agad yung mga mga school I D. Baka, baka naman ngayon, ano, nasa August na tayo, mayroon pang mga estudyante na walang I D, di ba?
Kalahatian na ng ano.
Mhm.
Ayan, yun, to be honest, ano po, so before po kasi ang mga I Ds talaga is uh, before pa po mag-start ang klase ng taon, yan po ay provided na talaga. And of course, yan po ay nanggagaling sa, <clears throat> excuse me po, sa ating paaralan.
Opo.
So ngayon ha, dito po sa amin, based po din, no, as as uh, G P T A president ng how many years, from grade seven up to grade twelve na po ang aking anak ngayon. So sa dito sa Galvez. So yung may mga uh, consideration po na binibigay ang paaralan pagdating sa pagbibigay po ng I D. So yung iba po dito, no, ang katotohanan, yung mismong mga subject, uh, tawag dito, yung advisor, sila na po talaga ang gumagawa ng mga I D ng estudyante. So yan po ang realidad.
Ha?
Yes, yan po ang realidad na nangyayari.
Gano'n?
So pinipicturean po natin yung mga bata, uh, nag, nag, nag uh, uh, I mean,
Grabe. Mm. Improvised ito, Lorena? Parang improvised I D?
Mhm.
So, kulang-kulang pa rin pala.
yes, yes, pinipicturean po yung mga, yun po yung dito sa amin, no, pinipicturean, nagsiset ng date for picture taking para sa I D, then the details, and then yung mismong mga uh, advisors na po nila talaga ang uh, gumagawa ng I D
Oo. Oh.
Dagdag trabaho pa sa mga guro.
ng mga bata.
Oo, 'di dapat kasama na 'yan
Dagdag trabaho sa mga guro.
Di ba?
sa ano ng gobyerno natin 'pag public
Oh, di ba? Eh, hindi na
Oo.
school.
dapat sa
Kasi
Actually, ano,
kanila.
na-try,
<laughs>
Kawawa naman.
yes po.
idagdag ko lamang po, no?
Oo, sige.
Ah, idagdag ko lamang po, no? Ah, yun po, tama yung sinabi ni Pastor Lorena na dapat ang I D po ng mga estudyante, binibigay po agad yan, ah, pagpasukan pa lang. Kasi alam niyo po ba, galing naman ang pondo niyan sa ano eh, galing po naman sa M O E ng isang paaralan.
Yes, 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 yes.
Mm, mm.
Oo.
Oo. M O O E talaga
Pondo nila 'yan.
Sa M O E galing yan.
yan. Oo, oo.
Mm.
So dapat ano, ah, hindi na dinidelay ng principal para po ma maipakinabangan agad ng mga bata from the start of the ano, the classes.
Hmm.